Hello guys! So today pupuntahan namin yung kaibigan namin si Donnie at si Shaira kasi kakalipat lang nila dun sa bago nilang bahay. Dito yan sa Northwest Calgary. So titingnan natin. Malaki yung bahay na <laughs> nabili nila ngayon. And so excited kami makita yung bago nilang bahay. Naglilipat sila ngayon actually. So sana hindi kami makagulo masyado. Ang ganda oh. Ang ganda tong lugar nila. Rockland Park. Ayan. Medyo may pagkamahal dito. Yung mga bahay. Magandang community to eh. Marami pang ginagawang mga bahay dito. I wanna see yung mga show homes oh. Ang dami yan. Show homes. Ang dami, dami construction pa. So, bibili kayo ng bahay. <laughs> Lapit lang ito sa Banff.
We've been here before.
No. Yan. I wanna go to the thing, the show homes. Here, did you go here? I think it's in here. Yan. Ayun, ayun oh. Ayun, nakita ko na yung bahay nila. It's in here. Ay, ito, ito. Ito. Ah, may camera na sila.
Where are they moving? Wait, where are they moving?
Hala, ang gandang bahay. Tsaka, ito. Sige. Go, just yung mga maliliit lang. So, ito ang bagong bahay nila, Shaira. Yung walk-in closet nila. Ayan. Tapos may washroom dito.
No.
Sando.
<laughs>
Ayun rin, kuya.
Ay, sa, everything sa taas, kuya.
That's a feet for the table. The, the black one is the feet for the table.
Ito.
Table upstairs?
A table? No table here,
Diba?
Oh, that one's the table.
kuya. Dining,
Table.
The black one.
dining.
Ito. Tapos dito yung kanilang ano to? Mudroom. Tapos andito yung garahe nila. Ayan. Yun yung garahe.
Ayan. Ito yung kanilang pantry. <laughs> Ayan yung pantry nila.
Dinosaur is here, oh.
Diba? Ang ganda ng kitchen nila.
Ah, dinosaur.
Ayan. Beautiful. So, ito yung island. Tapos, ito yung kanilang living room. Ayan. Ito ang kanilang living room.
Um, yes. Yeah, taas is
Ayan. Ayan, si Primo. Hello! <laughs> You like your slide? Yeah? Careful. Ito yung backyard. Yui! <laughs> Uh, marami pang ginagawa mga bahay doon. Oh, T-Rex! That's a T-Rex! Yan.
Oh, dinosaur too?
Ito yung dining. Look at the lights. Look at the lights. Yeah. Tapos ito yung parang another room here. Gaming room daw.
Oh, di ah, sa basement is the diha lang siya ako ako ni para na ko.
Ayan. Ayan. So, akyat tayo dito. Look at their lights. Ang ganda ng lights fixture nila dito. Tapos, di ba yung sa amin nun, carpet. Ito hindi. Pina-hardwood nila yan. Yan yung uso sa Ontario, hardwood floor. Hindi carpet. So, from here, ayan yung hagdan nila. Tapos, ito yung kanilang bonus room. So, tapos ito yung, may dalawang kwarto dito. Ito yung ano nila, um, laundry area. Maganda yung ano nila, yung kanilang um, tiles. So, ito yung washroom dito sa taas. Dalawang sink oh. Diba? Hindi ito yung master's eh. Pero tingnan nyo. May dalawang sink siya. Ito, ito na yan. Ayan. Kasi yung tile nila, yung mga tiles nila, pareho din dun sa laundry. Ayun. So, ito yung isang kwarto. Tapos may walk-in closet dito.
Ito yung harap ng bahay. Yan yung truck, yung movers nila. Makita niyo yung mga bahay dun sa katapat nila. Ito yung mga tinatawag na lane homes. Yung mga garahe nila nasa likod. Yung sa kanila, ano to, single house. So attached yung garahe nila, nasa harapan. So ito naman yung isa pang kwarto. Lahat ng kwarto nila dito, walk-in yung closet. Diba? Ang laki ng mga closet dito. Kasi yung master's bedroom is in here. Sa kabilang side. Ito yung linen closet nila. Oh, sorry. So, ito yung master's bedroom. Ang ganda ulit ng light fixture nila dito. So, yan yung labas. Dito yung backyard nila, yung master. So, ito yung walk-in closet. Ang laki. Diba? Ang laki ng walk-in closet nila. Ito ang pinaka-favorite ko. Yung washroom dito sa master's bedroom. Ayan, look at the tile. So nice. Tapos yung tub. Tapos ang ganda ng ano nila, yung, yung kulay ng mga faucet nila. Ayan, from here. Ayan. Hindi pa nila kinakabit yung mirror. Tapos dalawa din yung sink. Tapos, ang maganda dito yung ano dito. Talaga dito sa ano kasi, sa, napansin ko sa Alberta, yung mga washrooms, may wall talaga siya. Nakaseparate yung, yung pinaka toilet. So, ayan o. Ito yung door. Ano nga ba to? Hindi ako marunong. <laughs> Ayan yung door niya. Ano lang siya, sliding siya. Ayan. Tapos ito yung shower. Yung shower nila gusto ko din siya. Gusto ko yung kulay niya, you know, gray. Very, ano siya, classy looking. Ang ganda, oh. Sarado natin. Diba? Tapos yung tile nila dun sa ano, sa shower is yung hexagon. Katulad ng mga backsplash nila dito sa malapit sa, sa sink. Tingnan nyo. Pareho. Yan. Mas maganda rin yung tile nila dito. Type ko siya. Hindi siya madulas. Matte yung finish niya. So from here, ayan yung tub. Ang ganda, di ba? Ang liwanag dito. Ayan! Ito ang kanilang house. Such a big house.
Sige na. Baba tayo ulit.
Hindi, sa taas yung mga ano, yung Home Depot na boxes. Sa taas kasi mga damit siya. Ito, pang Yeah.
Alright. Ayan.
Ah, uh, ano ba ito? Sige, dito na nga lang. Ito,
Ayan, babes. Ito yung kanilang... Oh, di, I think dito nagpupunta sila doon ni dati. Pag kita mo overlooking siya, oh.
Where?
<gasps> Ang ganda. Look, it's overlooking. Wow. Ang gandang view. Oh! May, may, ano, may, anong tawag dito, babes? River.
That's called
Mm.
an ocean.
Tangina. River lang. Wow, ang ganda. Look.
It's called the train track.
Oh, may train track nga dito. Ayan, oh. Wow. Ang ganda. Wow, it's nice. Ang ganda ng view dito. Amazing.
Banff is that way.
Ha?
Banff.
Banff. Doon daw ang Banff papunta. Okay, let's go. Very nice. Itong lugar na to, ang ganda. Maganda tong community. Ang lalaki ng mga bahay.